Panoodin ang video na ito para malaman paano gumawa ng dishwashing liquid. Ano-ano ang mga kakailanganin? Matapos ihanda ang mga gagamitin ay mag-init muna ng 1 litrong tubig. Unang ilagay ang water softener. Isunod ang degreaser at haluing mabuti sa isang direksyon. Isalin sa isang timba at dagdagan ng 9 na litrong tubig. Ilagay na din ang surfactant 1 at haluing mabuti. Isunod ang surfactant 2 at muling haluin. Ilagay na ang foam booster. Isunod na ang scent at sa video na ito ay gagamitin natin ang kalamansi scent. Ilagay na din ang anti-bac at saka ang colorant at muling haluin. Haluin mabuti hanggang matunaw ang ibang sangkap. Ilagay ang thickener hanggang lumapot ang mixture. Maaari ka magdagdag ng 1 hanggang 2 litrong tubig. Itabi ang mixture hanggang bumaba ang bula. Gamit ang funnel ay isalin na sa mga pet bottles ang nagawang dishwashing liquid. Ang isang set ay makakagawa ka ng 10 to 12 liters na dishwashing liquid, at 45 pieces na 250 ml pet bottles, pwede pang negosyo o pang sariling gamit sa bahay.